Doon sa trabaho mo, ang locker nyo ni Aliman iisa lang. Tapos lagi mo po si Aliman tinitimplahan ng kape. Tapos si Aliman nakalib ng isang buwan, bakit halos araw-araw nandun sa trabaho mo? Perkit may restaurant, perkit may motor, perkit mapira, kaya mo kayo pinagpalit. Nung nag-hotel tayo, nabusan ako ng pira, sa saka sa akin, ay hindi ko na, hindi, hindi na kita mahal, hindi na kita gusto.
Bago pa.
Nakakadalawang beses ka na, umaabuso ka na. Sige, basta may bayad lang lagi. Walang problema, lahat, na, lahat daw ngayon walang libre. Palagi may bayad. Yun ang sinasabi.
Ibig sabihin sir, yung pagtatalik po ninyo may bayad?
Mayroon po, dalawang libo po.
Sinasabi po ninyo, yung misis ninyo ay may relasyon sa kapwa niya security guard? Ganun po ba?
Opo sir, kasi nagkikiss po sila habang nakaangkas sir eh. Nakayakap pa yung asawa ko eh. Kasi may video po, marami po, araw-araw po siya sinusundo eh. Tapos ngayon, itong December sir, naghiwalay kami. Kasi nga, away kami ng away araw-araw kasi mayroon siyang sinabi sa akin na ayaw ko na sa'yo kasi wala ka ng silbi. Wala na pong maayos kasi namimilit kasi siya sa akin sir eh. Wala na akong magagawa sir, ayaw na tumigas eh. Alam ko man anuhin sir, eh, wala na talaga. Sabi niya, gusto kong magkaanak, wala ka ng silbi, ayaw ko na sa'yo. Kaya mang, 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 manglalalaki na lang ako dito para mabuntis ako.
Hinahanap niya sa iba yung hindi maibigay ni, ni mister. Basically, ganon, kasimple, no?
Opo.
Apo.
Lahat po yan, sir. Puro tamang hinala lang siya. Wala naman siyang ebidensya na ipinapakita.
May pinakita siya, siya sa amin dito ng mga videos. Kayo po ba yung nakaangkas doon sa motor?
Ay, opo. Ganito po yun, sir. Naka-blatter na po siya kasi lagi po ako inaabangan. Diniditreat niya po ako. Napuputulan na daw po niya ako ng liig kasi nga daw po nanlalalaki ako. Sabi ko, iharap mo sa akin yung lalaki na yun. Tapos, alam ko na sinusundan niya ako. Kaya nga palingalinga ako kasi natatakot ako. Minsan niya, tatakbo-takbo pa ako eh. May nakasalubong ako na co-guard ko. Pinara ako mismo ang nagpara. Sabi ko, paangkas ako.
Okay.
Nakasalubong ko po yun.
Bakit po naghahalikan kayo?
Eh, di dalhin mo na lang. Magkorte na lang tayo kung may mga ganyang ka C C T V footage.
Nandito na nga sa studio yung ano mo, video mo, pinakita ko na dito, ayaw mo pang maniwala.
At ako kita kami.
Ma'am Pilita, kanina po, nasabi po kasi ni Sir David na kaya niyo daw po siya pinagpapalit dahil hindi na daw po tumitigas yung kanyang ari.
At gusto niyo daw po na magpabuntis pa sa iba. Ito po ba ay may katotohanan, ma'am?
Ma'am, hindi yan po totoo. Kasi kung, ginaw, kung gagawin ko yon, anytime, sana buntis na ako ngayon.
Opo. Meron din pong conversation dito, ma'am. Ito po ay message po ninyo. Wala ka ng silbi, hindi ka na makabuntis. Kaya maghahanap ako dito at saka ayaw ko na sa'yo. Wala na akong pagmamahal sa'yo. Ano po yun, ma'am?
Sa kasagsagan po ng away namin yan, ma'am, sa sobrang gusto kong makaganti sa kanya sa mga pinaggagawa niya sa akin.
Um,
Sobrang simula't simula pa, sinasaktan niya ako, dinuduro-duro niya ako ng kutsilyo.
Kung nangyayari yon, Sir David, itigil mo yan kasi kami dito mismo, eh, hahabulin ka namin patungkol sa mga yan, no?
Wala.
Pero insofar as the issue nitong uh, panlalalaki nyo daw, umano, uh, Ma'am Pelita, Ma'am, di ba nakita na kayo ni Sir David? Kumbaga, alam mo na na itong mister po ninyo eh, may pagdududa sa inyo at nung katrabaho ninyo. In fact, nanghihinga, nanghihinala na nga eh. Sabi mo kanina, tamang hinala na meron kayong something nitong si uh, another security guard, eh bakit parang wala kayong ginawang action man lang na iwasan na siya, ayaw ko ng gulo. Sabi mo, lagi kang inaaway pero parang wala ka rin namang ibang ginawa kundi eh, ituloy pa rin yung mga ginagawang yan, yung mga rason kung bakit kayo nag-aaway.
Pwede
Sir, ngayon nga po, nag, nagpaano na ako, nagpa-schedule ako magpalipat kasi ayoko ng gulo, nadadamay yung mga kasamahan ko. Wala na akong mukha na ihaharap doon kasi kung ano-ano pinagkukwento niya doon sa trabaho ko, nakabastusan. Nakakahiya bilang babae, sobrang nakakahiya talaga.
doon sa trabaho mo, ang locker nyo ni Aliman iisa lang. Tapos lagi mo po si Aliman tinitimplahan ng kape. Tapos si Aliman nakalib ng isang buwan, bakit halos araw-araw nandun sa trabaho mo? Perkit may restaurant, perkit may motor, perkit mapira, kaya mo kayo pinagpalit. Bago mo February to, chat ka ng chat sa akin, hingi ka ng pira.
Eh, ihap, ihap.
Nag-hotel tayo, hiningan mo ng pira. Araw-araw mo ko hinihingi ng pira.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Sir Gerardo, ito ha, ikaw ba ay, at ni Ma'am Pelita ay may relasyon?
Wala po, sir. Ah, yan nga po, sir. Ah, nadamay po ako yung ano nila, yung problema po nila.
Kasal ka na rin po ba, Sir Gerardo?
Siya.
Kasal po ako, sir, sa asawa ko.
Kasal na po. Uh, Sir Gerardo, talaga bang ganun kayo kabait, no?
Opo.
Na talagang naghahatid kayo ng mga katrabaho ninyo?
Hindi po ako isa lang. Nakikisabay po minsan yung tao. Ikaw eh, wala namang problema sa amin yan dito. Nagkataon lang po na pagbili ko po ng pandesal, eh, di ko naman alam po nandoon pala yung asawa niya. Tsaka may alitan po sila. Eh, nagulat po ako.
Okay.
Yung nagulat po ako, eh, nagbibideo po siya, nagpipicture. Natapik po ko yung cellphone kasi hindi ko naman po siya kilala.
Bakit araw-araw mo siya sinusundo at may bahalik-halik pa kayo, nakayakap pa sa yung asawa ko?
Hindi.
Ha? Eh, unang-una ha, tatlong beses mo ako binangga ng motor mo.
Wala, walang ano yon.
Tapos ngayon, dapat pumunta tayo doon sa headquarters nyo, pinapapasok mo ako doon sa opisina nyo para mabugbugin mo ako.
Eh, gan si,
Tatlong beses mo ako, tatlong beses mo ako hinamon. Nabasag ba yung cellphone ko?
si mag, di ganito yon.
Huwag kang mag, huwag kang mag-deny kasi may video. Ang panay tinapay dito sa kaliwa.
Ah,
Bakit pagkasundo mo sa kanya, kumakanan ka, malayo, papunta doon sa may mga hotel.
magandang yung ano namin dito, samahan. Hindi ko lang alam po Yung pumasok po yung asawa mo dito, wala naman intensyon na masama, puro trabahong ginagawa niya dito. Binibigyan mo kasi ng hulugan bawat pasok niya. Formation po namin maaga pa, five thirty po formation namin. Hindi ko po alam kung anong oras umaalis yung asawa mo sa inyo. Nagkataon na po na pumunta po ako doon, nakisabay po. Malay ko man na mayroon po kayong alitan, may problema kayo sa pamilya nyo. Nagkataon lang nadamay po ako doon. Hindi sasabihin mo na may relasyon kami.
Nung nag-hotel tayo, doon sa Cubao, nabusan ako ng pira.
Kasi magbago pa.
Sa saka sa akin, ay hindi ko na, hindi, hindi na kita mahal, hindi na kita gusto. Nakakadalawang beses ka na, umaabuso ka na. Sige, basta may bayad lang lagi. Walang problema, lahat, na, lahat daw ngayon walang libre. Palagi may bayad. Yun ang sinabi.
Ibig sabihin sir, yung pagtatalik po ninyo may bayad.
Mayroon po, dalawang libo po.
Kasi hindi ka nagsusustento sa mga anak ko, hindi ka nagsusustento.
Uy, sustinto. Tanungin mo yung mga anak natin kung di ako nagsusustento. Alangan naman, magbigay ako sa mga anak ko, ipagsigawan ko ito, nagbibigay ako ng pira.
Okay. Hindi, hindi.
Tanungin mo yung mga anak natin.
Oo.
Yan, alam mo na ma'am na ma'am Pilita na nagseselos yung mister mo doon sa kasamahan mo, eh patuloy ka pa rin na umaangkas na hindi, I think sa mata ng asawa mo is hindi maganda siguro, nasasaktan din yung mister mo.
Naopera na ako sir sa ari ko sir kasi nga hindi na ito tinitigasan.
Ba yung inopera, sir?
Yun nga yung, yun nga yung pampaopera ko sana, yung pambayad ko sa pagpaopera.
Ah, okay.
Tali chat ng chat sa akin, hingi ng hingi. Andyan, may andito po yun mga chat namin, hingi ng hingi. Nag-hotel kami, ganon. Nung
Okay.
Sa'yo, ikaw nag-sa akin.
mawala na ako ng pira, doon na siya nag ano.
Sa- sa- sabi mo kanina, nakailang opera ka na?
Isa pa lang sir.
Ay, isa pa lang.
May pangalawa pa sana pero wala na akong pambayad eh.
Eh, hindi, ma- mamaya may ibibigay din si Shari sa'yo, no?
Allowed po ba sa inyo to, sir?
Kahit anong gamot, wala na po. Tumigas man siya sir, wala. Kasi ano sir, may bara kasi sa loob sir eh. Kalaha, ang, yung kumbaga sabi sa akin ng doktor, na espesyalista, ang kalahati lang daw yung nagpapangsyon ng kalahati, hindi na po.
Titignan namin kung ano magagawa po namin regarding po sa operasyon. Pero kung kunyari gumaling ka na, sir, at advisable, bibigyan ka namin ito.
Opo.
Gusto niyo ba to, sir?
Opo.
Felix, anong masasabi mo doon sa kanilang dalawa?
Kay mama, ano eh, tigilan niyo na yung mga ganyan kasi matatanda na sila eh. Hindi na sila bata para gawin pa yung mga bagay na di, di dapat gawin eh. Kasi nakakahiya sa mga anak eh.
Itong tatay niyo raw, eh parang tinatakot yung uh, nanay po ninyo?
Ano po, yung nagbanta po siya, nung na, dati pa yun eh, yung, yung ano ata January, pero di naman po talaga ano yung Papa yun, nasabi niya lang talaga yun, pero di gagawin.
Na- nadala na lang ng emosyon, ganun bang sinasabi po ninyo?
Opo.
Okay.
Opo. Papa, hirap na hirap na rin na, na din yun eh, siya, ginagawa din ni Mama eh. Sa kung ano yung gusto niyang gawin, siya nang bahala kung papatanggal sa trabaho, hindi.
Sir, uh, ano po ba no yung uh, gusto ninyong mangyari ngayon?
Ako sana kung maaaring kasuhan sir, kasuhan. Kung maaaring mapakulong, pakulong ko sir. Kasi sobra-sobra na kasi sir. Mula twenty fifteen hanggang ngayon panluloko yun sa akin. Tapos nung ano, nung December sabi niya, manlalaki ko dito hanggang mamatay ka. Tama pa ba yun? Andiyan yan lahat. Oh. Sobra-sobra na kasi. Durog na durog na ako eh. Kaya hindi na siya pwedeng palampasin pa eh.
Doon sa Amoranto, pinadampot niya ako sa pulis kahit wala akong kasalanan. Yung bag ko, halos halungkatin pa yun ng pulis. Kasi lagi daw akong may dalang baril at saka patalim. Wala naman, hindi naman ako ganyan.
Kaya mo po ba siyang patawarin pa?
Wala na, sir. Sabi niya, tanga ka.
Okay, no?
Matagal na kitang niloloko. Kapit na kapit ka pa rin sa akin. Sa akin sana kung maaari, kung makukulong, kulong.
Yung kaso na gusto mong i-file laban ah, kay Missus at kung sino man na kasamahan niya, eh, ito yung krimen na sinasabi natin na adultery. Okay? Although, yung adultery kasi, ah, Sir David, ang isa sa mga mahalagang elemento niya na kailangan patunayan is yung act of sexual intercourse. Yung pagtatalik ni Missus sa ibang lalaki na hindi naman niya asawa. May, may mga pinakita ka sa amin kanina ng mga videos, no?
Hmm, naghalikan.
Oo, yun, yun ay mga circumstantial evidence, no? Ah, kasi siguro hindi naman ang tao makikipaghalikan kahit kani-kanino lang or makikipag ah, makikisama sa kahit kani-kanino lang, pero kakailanganin pa natin ng karagdagan, no, ng mga ebidensya. Sabi mo kanina, inamin naman pala sa'yo. Okay? Eh, if you can produce yung mga admissions na yan, they will be admitted against her, no? They will be admissible po. Magagamit po natin yan laban sa kanya. Yung kanina na nabanggit nyo rin, no, insofar as yung employment, tanggal.
Tanggal na lang, sir. Kasi immoral eh.
Sir Jomar, uh, apparently parang misconduct, no, yung pinapalabas ngayon nitong si uh, Sir David Balingit.
Yes, sir.
Ang hiling lang namin dito, siguro tingnan nyo lang, okay? You conduct your administrative investigation din dyan, and if you find some grounds, okay, to hold them administratively accountable, eh, nasa sa inyo po yan, no?
Yes, sir.
Pero ang sa amin is, uh, you, you hear their side, okay? Ibibigay po namin sa inyo yung mga nagtanggap or na- na-collect ni Sir David na kanyang mga ebidensya patungkol po dyan.
Yes, sir. Yes, sir. Eh, ano natin, action na naman natin, sir, kung may ganyan talagang mangyayari.
Oo. Hindi.
Ma'am Pilita, um, ganito na lang po. Ah, meron po ba kayong nais? Kasi sir, ma'am, patuloy ko pa pong binabasa yung mga conversation po ninyo dito. Ma'am, hindi talaga maganda yung mga sinasabi nyo sa mister po ninyo. Ah, kahit man lalaki ako ngayon, wala ka nang magagawa, pagod na ako sa'yo.
Opo.
M- masakit to, ma'am.
Pasensya na po kung ano man naging ah, pagkukulang ko sa inyo po, kasal. Pero ang masasabi ko lang, mag-usap po kayo kung pwede pa pag-ayusin kayo, mag-ayos po kayo para sa mga bata. Ah, kawawa naman magiging po yung pamilya niyo mga bata. Yan lang po, ma'am.
Wag ako, hindi na kayo mag-aayos. Ang akin lang, sa'yo na asawa ko. Total, andyan naman, ay, total, kayo naman nagsasama-sama na eh. Sa'yo na siya. Total, yung asawa mo ngayon, panglima na yun, pang-anim na yung asawa ko.
Okay.
Pag wala naman pong nangyari, sir, na pag-uusap, sir, pwede po tayo mag-file ng kaso. Tutulong po kami.
Hindi na po ako.
Sige po.
Okay.
Hindi na po.
Salamat po.
Kahit ano man po.
Salamat po. Magandang hapon po.